Sa tahimik na barangay sa Quezon City, nakatira si Mang ELADIO, isang kilalang manggagamot na dinadayo ng mga tao mula sa iba't ibang lugar. Mabait siya sa paningin ng lahat, palangiti, mainhin magsalita, at tila puspos ng kabutihan. Ang mga pasyente niyang galing sa kung saan-saan ay laging nagpapasalamat dahil gumagaan daw ang kanilang pakiramdam matapos ang kanyang orasyon at tawas. Ngunit sa likod ng ngiti ni Mang ELADIO, may itinatagong kadiliman na kahit ang kanyang pamilya ay walang kaalam-alam. Sa tuwing sasapit ang gabi at tahimik na ang paligid, bumababa si Mang ELADIO sa kanyang lihim na silid sa likod ng bahay. Isang kwartong puno ng mga garapon na may lamang buhok, kuko, at piraso ng damit ng mga taong minsan nang lumapit sa kanya. Doon niya ginagampanan ang kanyang tunay na gawain, ang mangkulam. Ngunit kakaiba ang kanyang paraan. Hindi siya basta-basta nananakit ng mga tao. Ang kanyang mga biktima ay mga may kaya sa buhay, mga negosyante, politiko, at mga asawang may malalaking bahay at sasakyan. Ang kanyang layunin ay simple, ngunit masama. Kulamin muna, pagkatapos ay gamutin. Kapag tinamaan ng kanyang kulam ang isang tao, lalapit ito sa kanya dahil sa sakit na walang lunas, at doon siya kikita. Sa bawat paggamot, milyon-milyon ang kanyang napupulot dahil handang magbayad ng malaki ang mga taong desperado. Sa kanyang estilo, naging mabilis ang pagyaman ni Mang ELADIO. Nagpatayo siya ng malaking bahay, bumili ng mamahaling sasakyan, at nakilala bilang manggagamot ng mga mayayaman. Wala ni isa sa mga kapitbahay ang nagdududa, sapagkat napakagalang niyang tao. Ngunit sa kanyang puso, unti-unting pumapasok ang pagkalulong sa kapangyarihan at salapi.
Isang araw, isang kilalang negosyante na nagngangalang Don Roberto ang napili niyang bagong target. Ayon sa bulong ng kanyang engkanto, mayaman ito at kilala sa pagiging kuripot. Kaya't sinimula ni Mang ELADIO ang kanyang ritual ng gabi. Sinindihan ang itim na kandila. Binasa ang papel na may pangalan ni Don Roberto at itinulo sa lupa ang piraso ng buhok na nakuha niya sa barbero. Sa loob ng ilang araw, tinamaan ng kakaibang karamdaman si Don Roberto. Nilalagnat, nanginginig, at laging binabangungot. Ngunit imbis na kay Mang ELADIO magpagamot, may nagpayong lumuwas siya ng Laguna sa isang tanyag na manggagamot doon na kilala bilang Aling Felisa ng San Pablo. Si Aling Felisa ay isang matandang babaylan na tapat sa kabutihan at matalas ang pakiramdam sa mga gawain na may halong kasamaan. Pagdating pa lang doon ni Don Roberto, ay agad nitong naramdaman ang mabigat na enerhiya ng kulam. Ang sumpa sa iyo ay hindi karaniwang mangkukulam, ang sabi ni Aling Felisa, habang ipinapatong ang mga palad sa dibdib ng negosyante. Isa siyang manggagamot din, ngunit ginamit ang karunungan sa kasamaan. Dagdag pa ni Aling Felisa. At dito na nagsimula ang matinding labanan. Hindi sa suntukan, kundi sa larangan ng espiritual. Nang simulan ni Aling Felisa ang dasal na pambasag ng kulam, nanginig si Mang ELADIO sa Quezon City. Bigla siyang napahandusay at ang mga garapon sa kanyang silid ay isa-isang nabasag. At mula sa pader ay lumabas ang maitim na usok. Mga espiritong dati niyang inutusan na ngayon ay bumabalik upang siya ang parusahan. Sinubukan pa ni Mang ELADIO na kontrahin sa pamamagitan ng sarili niyang orasyon. Ngunit mas makapangyarihan ang kabutihan ni Aling Felisa. Sa huling sigaw niya ng Vade Retro Maligno, ay tuluyang natigil ang tibok ng puso ni Mang ELADIO. Ang kanyang katawan ay nanigas at ang kanyang bahay ay tila nilamon ng malamig na hangin.
Kinabukasan ay natagpuan si Mang ELADIO na wala ng buhay. Nakaupo sa gitna ng altar. Maitim na kandilang nakasindi sa harap niya. Hindi pa nauupos. Mula noon, kumalat na ang balita na si Mang ELADIO, ang mayamang manggagamot ng Quezon City, ay isa palang mangkukulam na tinuluyan ng sarili niyang kulam. At sa Laguna naman, si Aling Felisa ay tahimik na nagdasal ng pasasalamat sapagkat isa na namang kaluluwang naligaw ang binitiwan ng lupa. Patunay na ang labanan ng liwanag at dilim, laging nagtatagumpay ang dalisay na puso. Sa mundong ito, hindi sukatan ng tagumpay ang kayamanan o kapangyarihan, lalo na kung ito ay bunga ng kasamaan. Ang karunungan, kapag ginamit sa maling paraan, ay nagiging lason na unti-unting sisira sa kaluluwa ng may-ari. Tulad ni Mang ELADIO, ang sino mang gumagamit ng kakayahan upang manlamang at manira ng kapwa ay babalik ang muli ng sariling gawa. Sapagkat sa batas ng kalikasan at espiritual, anumang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Kaya piliin nating gamitin ang ating talino, galing at lakas sa paggawa ng mabuti. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay nasa taong marunong magmahal, magpatawad at tumulong ng tapat. Hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.